Good morning po mga kabraso. Isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Welcome back sa ating munting YouTube channel. Ah, palaot po tayo ngayon mga kabraso dahil gawa na po si Bibi. Opo, tawagin nating Bibi itong ating bangka dahil matagal-tagal na tayong hindi nakakasakay ha, ng bangka. Ah, siyempre kasama natin sa episode yung poging cameraman si Ray. Ah, pamingwit po tayo ngayon mga kabraso, handline fishing, at saka gagamit din tayo ng pataw. Ah, kanina lumabas kami doon, ano pa lang, mag uh, alas dos pa lang. Kasi pahibas, hindi pwedeng mahibasan tayo doon sa ano, kakargahin natin to si Bibi, malayo. Ah, nag-ilaw kami ng pampain, so gumamit tayo ng sikpaw at saka kumuha din kami ng mga kulo, yung shell kulo. Ito, ang um, ganito, mga ano. Oras nga pala natin mga kabraso ngayon ay ano na, alas singko bente. Yun. Umpisahan na natin kasi magliliwanag na. Ano po tayo? Hilab. Ito, may nadali na nga ako dito, lapu-lapo.
Sige, ako rabot.
<laughs> Aray pa, titikang pala.
Ano daw?
Titikang pala.
Bali, mag-ano po tayo ng pampain sa ating, ito yung mga nailawan ko kanina, tiaw. Pampapain natin to. At saka may hipon din tayong mga ilang piraso. Mahina kasi yung hipon ngayon mga kabraso kasi full moon, may buwan. Kaya mahina sa ano, pag-iilaw. Yun, yung dumaan, ano yun, taga sa amin din yun. Namimili ng isda tapos binibinta doon. Ayan, bali dalawang pain yung kabilang pisngi. Okay na.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Umpisahan natin sa maliliit mga kabraso. Hindi na kumakagat to ah. May makikita agad na pagkain. Uy! Grasya ito ah! Ito yung bago kong ginawa. Ang laki din pala ng ano niya. Sima. Buhay pa pala, nagpatay-patayan lang. Yun o, bilis.
<laughs> Sabi niya, huwag mo kong ipain. Sarap ako. Ayan mga kabraso, habang nag-aantay po tayo na may gumalaw sa ano natin, pataw natin, handline fishing tayo, talunton. Ito oh, ginawa <laughs> yapak ng mga Duralite na to. Nakapulot ako. Ito nga pala yung pain natin. Shell. Ano yan tawagin sa amin dito, kulo. Itong ginawa ko para sa ano natin, camera. Pinaka-improvise natin. Ito yung pinakalak ng camera natin, yung camera holder. Nilagay ko na dito, binutasan ko konti, tapos ito, pinadikit ko. Ito rin binutasan ko para salpak lang dito. Ito mga kabraso, tinanggal ko yung dito niya. Ito siya, iwan ko dito. Pinadikit ko na. Bali, sasalpak lang natin to. Yan. Ayun. Pwede na kaming makapamingwit kaming dalawa. Anyan. Okay na. Bali, update na lang po mamaya mga kabraso kung ano yung madadali natin. Ayun mga kabraso, may gumalaw sa ano natin, isang pataw. Yung ano, hilab yung pain, yung isdang hiniwa-hiwa natin. Parang maliit. Halos di niya maano, di niya mahatak. Ano kaya ito? Di man gumagalaw. <laughs> Aba, andyan pa. <laughs> Oh, pakaliit. Ah, pakaliit. Sus. Batalay. Maliit pa.
Unang dali mga kabraso. <laughs> Yung mga kabraso, ay gumalaw sa pataw natin. Sabay. Sabay yung dalawa. Sana lang lunukin. Yun mga kabraso. Batalay. Ano na to? Good size na kaysa kanina. Na ano lang natin, inalalayan yung tansi kasi mga luma na to at saka maliit lang yung tansi nito. Good size mga kabraso. Lunok. Kaya yung gumagalaw doon sa isa nating pataw. Yung pain doon mga kabraso, buhay na hipon. Siguro di niya malunok kasi malaki yun eh. Malaki yung hipon. Kailangan lumipat tayo ng pwesto kasi pag dito di natin makita yung pataw. Nakaano tayo sa harap, nakaharap tayo sa araw. Kailangan lagi tayong nakatalikod dun sa araw. Ito lang muna. Okay. Ka dalawa na tayo. Alas siyete na mga kabraso. Alas siyete beinte dos. Sayang, kulang pa tayo sa pataw na maliliit na panghilap, pangbatalay. Mga kabraso, pangatlo. Nalunok pala, nalunok yung hipon. Hipon yung pain nito. Good size na rin. Ito, malaki yung tansi nito.
Kala ko di malunok. Malaki-laki yung pain nito. Oh, oh. Delicate. Good size. Tatlo. Ito yung dalawa. Dalawa. Saan yung ano ng isa? One, two. Tama. Tatlo yun, no? Lunok. Ganon. Papainan ko na lang ng kahit yung patay na hipon. Papain ko na rin yan. Amurok. Laki na. Ang ipin. Lapo-lapo. Sana lang di makawala. Kumapit ka lang.
Talian lang oh. Ah, nadali rin pala. Hindi makakawala. Kanina pa to. Di madali-dali. Binalikan niya. Buti binalikan. Okay, mga kabraso, shout out na naman po tayo. Shout out. Shout out Ariel Posada watching from Saudi Arabia. Shout out din kay Jos Marcelado. Shout out din Isyong T V. Shout out na rin Toro T V. Shout out. Shout out Cubs Jalips. Shout out Idol. Shout out Gab Romenes Orsal T V. Shout out din kay Quirino Junior Guyoni. Shout out. Shout out Jason Itable subscribe from New Zealand. Shout out din Allen Omopia. Okay mga kabraso, ito na naman po si Intoy Oseph, nag-iiwan ng isang katagang mahirap gisingin ang taong nagtutulog-tulugan, sila ba'y magkapatid ng taong nakadilat ang mata pa pero walang nakikita.
Yung mga kabraso, bali nandito na po tayo sa ating bahay. Yung isa po nating nahuling batal ay binigay na lang po natin kay Kuya Legend. Siya po yung nagta
Aray ba? Bahay agad.
Siya po yung nagtali ng ating katig ng ating bangka.
Kay Bibi.
Ito, ayan.
Bye.
Okay. Ito na tayo. Bali ito yung mga kasama niyang na.
Ito yung natira sa atin. Kapag ano na rin tayo. Ah, di na ungayan. Dito sa bahay na lang. Doon tayo sa totoong bahay.
Okay.
Doon tayo mga kabraso. Pang ulam-ulam lang. Yan yung batalay natin. Yung pinakamalaking batalay, binigay natin doon sa nagtali ng ano, nagtali kay Bibi. Bibi, <laughs> yung bangka. Ito yung mga naano natin. Ay, pang-ulam na.
Meron pa dito. Mm-hmm. Umalis tayo dun, alas dose. Umuwi. Uh, hindi tayo makapag ano ng maayos. Laging maulan. Ulan ng ulan. Ang batalay kasi hindi man kumakagat kapag maulan. Doon lang ka, ano sila kapag medyo maalon. Yun, maganda tuloy yun. Medyo maalon tapos hindi umuulan. Pero kapag maulan talaga, wala. Hindi sila kumakagat. So yung pain natin, bali anim lang na hipon. Tapos yun yung ano natin, yung kulo, yung shell. Di rin tayo makapwesto ng maayos. Daming nag-aarya ng panggal. Masyadong bulabog. Ano na lang tayo, bawi na lang tayo susunod. Pero okay na rin. Nakakapang-ulam na. Ay, kuan. Ano yung picture ta? Katani. Yung mga kabraso. Yung kay mama, ano lang sa kanya, yung lapo-lapo. Ito kanina, late na nung mahugot na rin yung ano, camera. Binubunot ko. Sabi niya, ay malaki. Ako, tumango lang ako. Ayun. Pagkakuha niyang camera, pagkasit, na ano ko na pataas. Ito lang yung kay mama kasi di siya pwede sa batalay. Ano pa kasi yung tuhod niya. Ayun, recipe niya, tinanlaran. Solo. Solo niya. Bali, pinaluto po natin yung isda natin sa kapatid ko. Uh, kasi yung isa kong kapatid, gustong bumili. <laughs> Sabi ko, wag. Unang palaot natin yan. Ah, paano muna? Siyempre. Walang benta-benta. Tik- patikim ba? Ayun na, nagluluto na ng ano, <laughs> sarili niyang ulam. <laughs> Sa kanya lang. <laughs>
Akin lang yan.
Ay, wala nang hati-hati yan. Ikaw lang naman eh.
Eh, wag na. Eh, wag na.
Ha?
Dalawang ah, kain ko to.
Ah, para dalawang ulaman.
Mm-mm.
Oo. Dalawang ulaman niya yung lapo-lapo.
Yan, no? <laughs> Natural na ano lang, tanlad. <laughs> Si Mayong cook. Si Mama doon, maluluto na yung sa kanya. Ayan. But halo-halo.
Puro-prito
Sigang lahat yan. Para yung isa ko rin kapatid, ano na lang dito. Hingi na lang siya. Ito yung mga sangkap. Hmm. Kompletas.
Makulang pa.
Okay. Ito na. Ito mga kabraso. Ito, pampaksiw. Hmm. Ito yung amin ni Ray. Ano namin. Ito naman, sa isa kong kapatid. Ito, ito naman yung may iwang kila May. Mm-hmm. Okay. Party-party na. Kain po tayo mga kabraso. Nakahabol yung cameraman, dumating.
Siyempre, nakaamoy.
Ang dami nito.
Siyempre. Ito naman sa akin.
Sabaw.
Oo. Diba?
Yung ulo.
Hmm?
Mm-hmm.
Ayan. Ayan. Mm-hmm. Ngayon kay mama, oh.
Ito yung sa akin.
Mm-hmm. Lapo-lapo sa akin. Ulo. Yun yung ulo.
Sa akin.
Oh, kain na tayo.
Batalay.
<laughs> Okay.
Balalay.
Okay.
Ano?
Sarap.
Mm, sarap din yung sa akin. Natural lang.
Mm. Tanlad.
Mm-hmm.
Alright, paglalagyan na lang ng ano.
Ay, oo. Ay.
Sinimsiman.
Mm. Sarap na ito. Ito, na.
Mm. Ako kinakain. Ay, hindi wala na akong pink nga wallet. Nawawara.
Yan, hindi mo butang.
Ay, limtanon man ako ito.
Hmm?
Limtanon, ah, ito an, an mga an I D hadto ni Mila.
Ito na, Brad. Ito na yung katas. Nakatikim na kami. Mm, dapat pala yung unang subo para sa inyo.
<laughs> Taging saring ni Brad, mo adi nga timo.
Hmm. Ito.
Ito lang.
Ano ito marasa re?
Hmm.
Ano ba yan?
Tungol.
Ito.
Kanan
Ako laging kuan, gindara ko. Hmm, matig ah.
ag mga dagko na isda. Yan.
Matilaw daw.
Uh, yan, anong masasabi natin sa ano ng bangka? <laughs>
Salamat kang baby!
Salamat sa uulitin.
Ayun. Ayun mga kabraso. Uh, sa mga solid supporters natin dyan at sa mga bagong subscribers, uh, mga silent viewers, maraming salamat po sa suporta sa channel natin. Uh, pasensya po tayo, hindi tayo madalas makapag-upload ng video ngayon. Sanhi talaga ng laging maulan yung mga content ko na pag-hunting, eh yun, naaantala sa ulan lagi. Yung tubig kasi dito sa ano matabang, kaya yung mga crab natin ay umaano lang, palabas din. Uh, mga subukan natin sa mga susunod na araw. Abangan natin yan. Ayun, maraming salamat po.